For today's video, magluluto ako ng itlog. Ipiprito ko siya doon sa labas. Ayun, nandun na yung kawali. Bina ko pa siya nilagay doon. Binabad ko na siya doon sa mainit. Nandun, tirik na tirik yung araw. Kadali. Tirik na tirik yung araw. So, maglalagay tayo ng mantika. O, di ba? Umusok ka agad. <laughs> Shh! Tabi dyan, Mingming. Yan. Hayaan natin siya dyan. Kung talagang maluto siya. Aray! Init. Init nga. Ipakita mo dito, oh. Ayan. Na ano siya, na super init. Naluluto siya. Oh. <laughs> Tipid sa gas. <laughs> Oh, ayan, oh, naluluto siya, oh. Nandyan lang siya. Ba ibabad lang natin ng ano, ilang minuto pa. <laughs> Ah, init. <laughs> Oh, umuusok. Oh, di ba? Naluluto. Oo, naluluto siya, di ba? Super init. <laughs> Dito na tayo sa labas magluto. <laughs> Tipid sa gas. Ang mahal kaya ng gas ngayon. Hmm. Diba, oh? Hmm. Kitang-kita yung ano, init. <laughs> Napasama ako sa pagluto. Ang init. Ang init ng tangkay. <laughs> Oh. Hindi siya masyadong ano. Bakit yung sa iba, ano, talagang prito na prito siya. May sunog-sunog pa. <laughs> Bakit yung malasado? <laughs> Malasado. <laughs> Nawala na yung init eh. Natahuban ng ano, ayan oh. <laughs> Natahuban ng ulap. Pero ayan, malasado naman siya oh. O, di ba? Legit. <laughs>